Wala pa gani.
Ah,
Oh. Kamo mga inday, palit mo kamote mga undo. Niya akong baligyag kamote.
Tagpila man na, tay?
Tag 50 ra mang kilo.
Atong tan-awon, tay, be.
Ano nga?
Gwapa jud, tay. Tamis ni siya, tay?
Tamis.
Hmm?
Tamis. Nung aga ni ninyo day, maka tilaw mo kung sa katamis ning akong kamote.
Asa man gikan imong kamote, tay?
Dito sa Kundaruhan.
Ah, sa imong daruhan o oh. Gwapo lagi ni liwat sa nagbaligya niya. Taga din man kay tay nganong naabot man ka diri taon ay perti man ning kalayon niya mo ah.
Di, kagikanan dong, dito pa ko sa Fortaleza.
Tanaw ko na, okay labot ha. Tanaw ko.
Unya, pila ibaligya ni mga tay?
Tag 50 rang taong kilo dong.
Unya, okay ra ka paliton ako ni og kaning 100 lang aron makauli na ka nya.
Sige, mauli na lang ko kay para ko makapalit in taon og bugas. Kay para akong malugaw sa akong asawa.
Oh. O dire tayo 100 tay mo na niya.
Salamat.
Uli na dito tay kay aron makapalit na kag bugas niya kami makakaon sa imong kamote.
Sige, salamat in taon mga inday, mga undo.